Ang cucumber. Guys, bisita ako, guys. Tinitingnan niya yung mga pananim ko. Dinalahan din niya ng ano, mga binamigay lang. Oh. Yakataze. Itong mga pananim ko na, guys, marami din nakakain ito, guys. Marami din nakikinabang kasi maraming bunga. Hitik sa bunga binibigay ko pa rin mga grapes, mga kamatis, ganyan, binibigay ko. Kaya dinadalhan din nila ako ng ano, ng tawag niyan, mga fertilizer. May mga kamote pa doon sa kabila. Ano ne, asoko no toko ne, asoko no manaka. Mite, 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 mite. Asoko no manaka. Manaka aro jang? Ano?